Ako'y piniit na linsil na puno, hangad palibhasang diwa ko'y piitin, katawang marupok, aniya'y pagsuko, damdami'y supil na't mithiin ay supil. Ikinulong ako sa kutang malupit, bato, bakal, punlo, balasik ng bantay, lubos na tiwalag sa buong daigdig, at inaring kahit buhay man ay patay. Sa munting dungawan, tanging abot malas, ay sandipang langit na puno ng luha. Maramot na birang ng pusong may sugat, watawat ng aking pagkapariwara. Sintalim ng kidlat ang mata ng tanod, sa pintong may susit walang makalapit. Sigaw ng bilanggo sa katabing muog, anaki atungal ng hayop sa yungib. Ang maghapo'y tila isang tanikala, nakalakaladkad ng paang madugo. Ang buong magdamag ay kulambong luksa ng kabaong waring lungga ng bilanggo. Kung minsa'y magdaan ang payak na yabag, kawil ng kadena ang kumakalanding. Sa maputlang araw, saglit ibibilad, sanlibong aninong iniluwa ng dilim. Kung minsan ang gabi biglang magulantang, sa hudyat may takas at asod ng punlo. Kung minsa'y tumangis ang lumang batingaw, sa bitayang muog may naghihingalo. At ito ang tanging daigdig ko ngayon, bilangguang mandi, libingan ng buhay. Sampu, dalawampu, at lahat ng taon ng buong buhay ko'y dito mapipigtal. Ngunit yaring diway walang takot hirap, at batis pa rin itong aking puso. Piitay bahagi ng pakikilamas, mapiit ay tanda ng di pagsuko. Ang tao't bathala ay di natutulog, at di habang araw ang api ay api. Tanang paniniil ay may pagtutuos, habang may bastilyay may bayang gaganti. At bukas, dyan din, aking matatanaw, sa sandipang langit na wala ng luha. Sisikat ang gintong araw ng tagumpay. Layang sasalubong ako sa paglaya!